Magandang gabi sa ating lahat. Narito ang update sa magiging lagay ng ating panahon. Patuloy na umiiral ang Northeast Monsoon o Amihan sa buong bahagi ng Luzon. Ito ay magdudulot ng maulap na kalangitan na may kasamang mahina hanggang katamtamang pag-ulan sa Cordillera Region, Cagayan Valley, Aurora, Quezon at Camarines Norte. Sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon, posible rin ang mahihinang pag-ulan ngayong gabi at hanggang bukas ng madaling araw, dulot pa rin ng amihan. Samantala, ang easterlies o ang mainit na hanging nagmumula sa Dagat Pasipiko ay nakakaapekto sa Visayas at Mindanao. Dahil dito, asahan ang scattered rains and thunderstorms sa Caraga, Davao Region at Soccsksargen. Sa nalalabing bahagi ng Mindanao at Visayas, may posibilidad pa rin ng panandaliang pag-ulan ngayong gabi. Sa kasalukuyan, wala tayong binabantayang low-pressure area o bagyo na maaaring makaapekto sa ating bansa sa susunod na tatlong araw. At sa lagay ng ating panahon bukas, patuloy na mararamdaman ang malakas na amihan sa halos buong Luzon. Magdadala ito ng mahina hanggang katamtamang pag-ulan sa Cordillera Region, Cagayan Valley, Aurora, Quezon, at Bicol Region. Sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon, bagamat sisikat ang araw sa tanghali, posible pa rin ang mahihinang pag-ulan sa umaga, hapon at gabi dulot ng amihan. Ang temperatura sa Metro Manila ay twenty-three to thirty-one degrees Celsius. Tagaytay, twenty-one to twenty-eight degrees Celsius. Baguio, fifteen to twenty-three degrees Celsius. At Salawag, twenty-three to thirty-one degrees Celsius. Sa Tuguegarao, twenty-one to twenty-seven degrees Celsius. Sa Legazpi, twenty-four to thirty degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Sa Cuyo Islands, twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Sa Eastern Visayas at Caraga, ang shear line o ang pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin ay maaaring magdulot ng scattered rains and thunderstorms. Sa Soccsksargen at Davao Region, asahan ang mahinang ulan dulot ng easterlies. Pinapayuhan ang mga residente sa mabababang lugar at bulubundukin na mag-ingat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Central at Western Visayas at iba pang bahagi ng Mindanao, magiging maaliwalas ang panahon sa umaga hanggang tanghali, ngunit sa hapon at gabi, posible ang maulap na kalangitan na may isolated rain showers and thunderstorms, at ang temperatura sa Iloilo ay twenty-five to thirty-two degrees Celsius.
Sa Metro Cebu, twenty-five to thirty-one degrees Celsius. Sa Tacloban, maximum temperature of thirty-one degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, twenty-five to thirty-one degrees Celsius. Sa Metro Davao, twenty-five to thirty-one degrees Celsius. At sa Zamboanga, twenty-five to thirty-three degrees Celsius. At sa ating lagay ng karagatan, nakataas pa rin ang gale warning sa mga baybaying dagat ng Batanes, Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, at Pangasinan. Dahil dito, mahigpit na ipinagbabawal ang paglalayag ng maliliit na sasakyang pandagat at mga mangingisda dahil sa posibilidad ng malalaki at matataas na alon na maaaring umabot sa four point five meters. At sa ating three-day weather outlook, sa Luzon, Metro Manila, mahihinang pag-ulan hanggang Biyernes, posibleng mas maulap na kalangitan sa Sabado dahil sa shear line. Baguio City, patuloy na maaapektuhan ng amihan na magdadala ng mahina hanggang katamtamang pag-ulan mula Biyernes hanggang Sabado. Legazpi City, Bicol Region. Inaasahang maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms hanggang Sabado dulot ng shear line. Sa Visayas, Metro Cebu, Iloilo, Tacloban City. Maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms hanggang Biyernes dulot ng shear line. Pagdating ng Sabado, magiging mas maaliwalas ang panahon. At sa Mindanao, Davao Region, maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms sa Biyernes, ngunit may improving weather conditions pagdating ng Sabado. Cagayan de Oro at Zamboanga City. Hindi maaapektuhan ng shear line at easterlies kaya't asahan ang generally fair weather sa susunod na tatlong araw, maliban sa panandaliang pag-ulan sa hapon at gabi. At yan ang ating weather update. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin ang notification bell upang maging updated sa pinakabagong lagay ng panahon. Lagi po tayong maging handa at manatiling ligtas. Maraming salamat po.